Araw ng Martes, araw ng pagpapala at biyaya ng Diyos sa atin. Kahit maulan, tuloy-tuloy ang biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Halika at ating pakinggan.
Ang Ebanghelyo ni San chapter 12, verse 46 to 50 ay nagpapakita ng isang malalim na aral tungkol sa tunay na pamilya ng Diyos. Ang mga talatang ito ay naglalarawan ng isang eksena kung saan ang isang tao ay lumapit kay Jesus at sinabi na ang kanyang ina at mga kapatid ay naghihintay sa labas at gustong makipag-usap sa kanya. Ang tugon ni Jesus ay nagpapakita ng kanyang pag-unawa sa tunay na kahulugan ng pagiging pamilya ng Diyos. Una, ang tunay na pamilya ng Diyos. Ang pangunahing punto ng San Mateo chapter 12 verse 46 to 50 ay ang pagkilala sa tunay na pamilya ng Diyos. Sa halip na bigyang diin ang mga relasyon sa dugo, itinuturo ni Jesus na ang mga taong sumusunod sa kalooban ng Diyos ay ang tunay niyang pamilya. Sino ang aking ina at sino ang aking mga kapatid? Ang tanong na ito ni Jesus ay nagpapahiwatig ng isang pagbabago sa pananaw. Hindi ang mga relasyon sa dugo ang pinakamahalaga, kundi ang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sapagkat sino mang gumawa ng kalooban ng aking Ama na nasa langit, siya ang aking kapatid, kapatid na babae, at ina. Ang pahayag na ito ni Jesus ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang mga taong gumagawa ng kalooban ng Diyos ay ang kanyang tunay na pamilya, anuman ang kanilang relasyon sa dugo. Pangalawa, ano ang mga aral at puntos? Ang San Mateo chapter 12 verse 46 to 50 ay nagbibigay ng ilang mahalagang aral at puntos. Ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay higit na mahalaga kaysa sa mga relasyon sa dugo. Ang ating relasyon sa Diyos ay dapat na ang pinakamahalaga sa ating buhay. Ang tunay na pamilya ng Diyos ay binubuo ng mga taong sumusunod sa kanyang kalooban. Ang pagiging bahagi ng pamilya ng Diyos ay hindi nakasalalay sa ating mga pinagmulan, kundi sa ating pagsunod sa Kanya. Ang pagiging bahagi ng pamilya ng Diyos ay nagbibigay ng tunay na kahulugan at layunin sa ating buhay. Ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay nagdudulot ng kaligayahan.
Kapayapaan at pag-asa. At sa pagtatapos, konklusyon. Ang Ebanghelyo ay isang malakas na paalala na ang tunay na pamilya ng Diyos ay binubuo ng mga taong sumusunod sa kanyang kalooban. Ang mga relasyon sa dugo ay mahalaga, ngunit ang ating relasyon sa Diyos ay dapat na ang pinakamahalaga. Sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang kalooban, makakahanap tayo ng tunay na kahulugan, layunin at pag-asa sa ating buhay. Amen.
Thanks God, nawa nagustuhan niyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Jr. now. Para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.